Ah, pwede ba par? Pakpak na naman mga birahe natin mga par. Pakpak. Kasama na yung pitso yan mga par. Magandang umaga sa inyo mga par.
Magandang umaga sa inyo mga par.
Magandang tanghali, magandang gabi sa mga viewers natin dyan na nakasuporta sa atin. Ngayon mga par, ngayong umaga na to ngayon mga par,
Katay.
magkatay tayo ng native na manok mga par.
O mga par.
Magsabaw tayo ng buo na manok. Kaya ngayon mga par, habang dito tayo sa area natin mga par, maglilinis muna kami ng area dito sa aming garden mga par. At magluluto tayo ng native na manok mga par.
O mga par.
Kaya wala nang intro mga par. Let's go!
Let's go mga par.
Sa ngayon po ay nakagawa na po tayo ng apoy at pinapakuluan na po natin ang atin pong tubig na para po sa atin pong manok. At ngayon ay sisintensyahan na po natin ang atin pong mga manok mga kapar. Kaya titingnan nyo na lang po kung paano po kami mga kapar magsintensya ng atin pong manok.
At ngayon po ay last breath na po ng atin pong manok mga kapar. Kaya tingnan.
At ito po ay nangisay na po mga kapar at ready na po natin itong ilagay sa atin pong mainit na tubig. Kawawa naman po ang nuknuk mga kapar oh. At ngayon ay naligo na po yung manok natin sa atin pong kawali. At oras na po natin na tatanggalin po natin ang mga balahibo ng ating native na manok mga kapar. Kaya tingnan nyo mga kapar kung paano po yung diskarte namin na tatanggalin mga kapar. Sa itong side na po mga kapar, wala na pong balahibo ang atin pong manok at ready ready na po i-blowtorch. Kaya kaso wala po kaming blowtorch kaya gagamitan na lang po namin ng dahon po ng niyog mga kapar. At ito po yung aming gagamitin para po mawala po yung mga buhok-buhok na maliliit sa atin pong manok na tutulahin mamaya. At sa pagkakataong ito mga kapar, malapit na pong maubos ang balahibo na maliliit sa atin pong manok mga kapar. Kaya ngayon kukunin na po natin.
Ngayon mga kapar, magluluto muna tayo ng kanin par. Tapos na mais yung ano, lulutuin natin na pang ano mga par, kanin natin. Kaya matagal na din akong hindi kumain ng mais par. Kaya kada vlog natin mga par, gusto ko mais yung kainin natin.
Papakita na po namin sa inyo ang progress ng atin pong hardin mga kapar habang nagluluto po tayo.
May kamatis na diri doy. Ito pala yung garden natin mga kapar. Pipiliin ko. Tayo, punta na tayo sa datong niluluto mga kapar. Puntahan natin yung sinaing natin na ano, kanin. Baka ano na siya mga par, kumulo na. Ito na pala yung manok na at sinaing natin mga kapar. Ito yung native natin na manok mga kapar. At sinaing natin ito na. Kaya ngayon mga kapar, kukuha tayo ng pangsahog ng ating yung tanglad mga par. Dito lang sa farm natin mga kapar. Kukuha muna tayo ng tanglad. Tanglad at saka sili mga par. Ito pala si Eric mga kapar. Oh. Yan, si Eric yan. Kukuha muna tayo ng sili sa ating mga pananim mga kapar. Meron tayong alugbati dito mga kapar. Oh.
Yan. Mataba yung ano natin mga kapar. At yung mga saluyot natin mga kapar, oh, dito. Saluyot yan mga kapar na yan. Papunta doon. Kukuha muna tayo ng sili ng mga par at saka tanglad. Para pangsahog ng ating ano. Siling labuyo to mga kapar. Para mamaya sa ating buo na manok, ilagay natin. Ito meron ano, meron ng ano siya. Mapula na. Isa. Oh. Bali dalawang ano to, puno. Kaya kukuha na tayo ng tanglad. Ito pa yung sili green natin mga kapar, oh. Yung sili labuyo natin na ano, bulaklak na yung mga kapar. Siling labuyo yan mga kapar. Yan. Ito yung ano natin, okra. Yan sa babaw naman dyan, sa itaas, patulay yan at saka kalabasa at saka upo. Sirik mga par, nandyan sa ano, gitna ng ano, yan. Yan, sirik mga kapar. Pinalinisan ko pala yung ano natin mga par. Munti nating farm na mapagkukunan natin ng mga gulay-gulay mga kapar. Punta na tayo dun sa ating linulutuan mga par. Para ilagay natin tong ano, mga ingredients natin. Simple lang pala yung putahe natin mga par. Buo na native na manok. Lagyan lang natin ng tanglad at saka sibuyas dahonan. At timplahan na natin mga kapar. Sulit to mga kapar, sulit. Mamaya na lang mga par sa pagkain natin mga kapar.
100 years later.
Ito na ang native natin nga manok mga kapar. Luto na mga kapar. Kaya wala nang intro-intro pa mga par. Bago tayo kumain mga par.
Magdasal na tayo mga par.
Magdasal tayo mga par. Amen.
Amen man. Amen.
Kain tayo mga kapar.
Kaon mga par.
Isang buong native na manok.
Sana all mga par.
Ito na oh, native na manok oh. Isang buo. Doy. Mata doy. Kamot doy eh. Sige. Pailaway na to sila doy, hindi man to sila ha. Oh.
Ito mga par oh.
Ah. Malaki yung paa mga par oh. Yan, suka niya. Mas lumda pa. Basta ko sabaw, no? Yan. Lagyan natin sabaw siya par para makahigop si ano. Kasi siya yung nagtrabaho na ano. Kain tayo mga kapar, oh. Dito. Kubkubin natin mga par. Ah. Ubos na lang yung kanon sudan di ba?
Yan kalaki mga par oh. Isang paa mga par.
Isang paa. Ito din sa akin, oh.
Kain. Sa mga followers natin dyan, sa nanonood, kain tayo mga par.
Kain mga par.
Kumusta ba yan? Oh, par, buto par oh. Sabaw na. Atay. Atay mga par oh. Gusto nga doon. Panurga. Hindi, kami binaga. Ah, lang mga. Kaon good namin. Ano pa no? Mais na ano par? Kaning mais. Dukot. Dong tawagin sa Bisaya, dukot.
Ano man sa Ilonggo mga par? Dukot na par.
Sa baso na. Oh, ganun na. Yan, pa. Pakaon dami. Pakaon dami. Ah. Ito mga par, pakpak na naman mga birahin natin mga par. Pakpak. Kasama na yung pitso yan mga par. Ito akin na par oh. Kalahating ano par. Yami ang kaon ko, hayo lang ko doon.
Yung tail mga par oh.
Oh, hindi na ba? Hindi mo anak, ano mo ba?
Ito mga pakpak mga par oh. Yung malaki mga par.
Ba, di ba? Basta.
Ah, sarap mga par. Matamis yung ano niya par. Yung ano niya. Laman, matamis. Iyo. Ay, hindi yawan ka pa niya. Ako. Bulig na ako. Tamis ng sabaw mga kapar.
Ito ang sabaw mga par.
Pakpak naman. Birahin natin pakpak mga kapar. Ah, sarap.
Ang tamis ng laman nyo mga par, oh.
Ulo. Ibinata. Abo. Mga par, salamat sa panonood mga par. At pasensya na kayo mga par kung bihira lang tayo makapag-upload ng video natin kasi medyo busy lang mga par.
O, mga par.
Salamat sa inyo mga silent subscribers dyan, silent viewers, sa mga nanonood dyan sa OFW dyan na nanonood. Salamat sa inyong suporta mga kapar.
Salamat mga par.
Salamat sa inyong suporta na wala kayong tigil na nanonood ng ating mga video. Kaya dito lang yung video natin mga kapar. Salamat mga kapar. Bye-bye!
Salamat mga par. Bye-bye mga par.